Hello guys, welcome back sa aking channel, Chay Chay TV.
President Duterte's administration made notable
May papakita lang ako sa inyo na ano magic.
Philippines infrastructure development, strengthening the COVID-19 response and economic recovery as the country continues to face global
Halika dito, kasama ko yung dalawa kong kaibigan kasi lagi naman kaming magkakasama sa mga vlog. So,
Yung magic ko niyo.
challenges.
ipapakita ko lang ka para ano, para para may hanap-hanapin silang video sa mga susunod na mga ano.
In the past six years of rebuilding the country, Philippines infrastructure significantly improved, especially in the sector of aviation,
Dito, upo, te.
Sunod na
railways, maritime,
Teresita.
ko kumakain.
bridges, urban development, and roads and expressways.
Kaya pagantayin ko muna yung buhok ko. Wala, tinatagpusan na ako.
Hindi, wag ka muna. Andyan. Oh, dito na lang.
OFW is the Duterte's administration's
Saglit lang naman eh.
Hi, welcome back to my channel.
centerpiece program to usher the Philippines into the
Hi.
Ikaw.
golden age of infrastructure.
Cheers.
It intends to bridge the country's huge infrastructure
Ah.
Sabay.
gap, which has long been identified as a major factor for the high cost of doing
Upo dito, paano ko makita?
Mm, sige ka kulabitin.
business in the country.
Natagpusan na nga eh.
Bye-bye.
The program aims to encourage investments, facilitate job creation, boost economic growth, and improve the quality of life in both urban and rural communities.
Sino upo dito? Upo dito. Ito guys, ipapa, ipapa, gusto ko lang i-ano yung magic. Gusto ko talaga ipakita kasi ano na, proven.
From 2016 to 2022, the ambitious projects were initially
Kasi na, nagawa ko na to eh.
Robin, pag pumalpak ka dyan, Chay, batukan ka na.
projected to cost around 9 trillion pesos, or around $480 billion, and
Um, librehin, librehin ko pa kayo ng ano, KFC.
Hindi, pag, pag libre nga.
expected to account for 7% of the country's GDP by 2022.
Pag, pag pumalpak to, ano, milk tea.
With the
Oh.
Oh, sige, Milty.
government's infrastructure drive, the share of infrastructure disbursement
Pero sumunod kayo ha, kasi oh, ito ha, pupunitin.
Hindi na yan magic kung ganyan. Dapat kami magpunit.
from 3.9% in
No.
Makikita nyo naman talaga.
2016 to 5.4% in
Bilisan mo na, ako gutom na.
Oh ha, buo, oh, ayan ha.
2019.
Da-
Mm.
For obligation-based infrastructure
Ah, ba't
Nanginginig ako
projects,
hatiin mo pa?
kasi ano.
Duterte's administration outperformed the four
Hindi na niya alam.
Ayan ha, ayan ha.
previous administrations, allotting an average of 6.2%
Oh, dalawa yan.
Punitin mo ng 20 piraso.
of the country's GDP, compared to 3% during the Aquino's administration.
Oh, 20 piraso. Punit to ha, punit. Oh. Sundin nyo ha, pag gumayan ako.
Alangan, i- ikaw nga mag-magic, pati pa kami.
Eh, Dalawa nga.
That reflect the stakes of the Philippines' infrastructure's
O ikaw, sabay-sabay kayo dahil pag malaki, malaki yung bunganga ko, bunganga ko.
that serve as the nation's strong, as the nation's strong foundation for a progressive and lasting
Ganun pag kayo kayo.
Dapat pag magic siya lang, no?
economy.
Hindi, ipapakita ko nga sa inyo eh.
Oh.
Ay, agay maingay.
Ibubuuhin, nakita nyo naman.
To answer the increasing demand for air
Nakita nyo naman na punit yan.
Oh.
travel, both from
Pag
Ulitin mo na lang.
domestic and international passengers, the Philippine government
malaki, ah, gumanyan din kayo.
Para tayo ang angate.
expands and builds new airports for the convenience of local and
Sus, makikita ko.
Tapos sasabihin mo, ay, ut- ay, dala ko uto-uto ka mo, ganun.
foreign passengers and to unlock its business and tourism potential for the benefit of its dynamic economy.
Hindi nga. Hmm. Bakit niyo hinahawakan? Ako na maghawak, eh, mawawala yung ano.
One is the New Manila International Airport, an airport designed to handle 200
Paano? Ibigay mo nga sa amin eh.
Oh.
million passengers, built on 2,500 hectares as part of the envisioned 12,000 hectares of
Ako maghawak.
Bina binabaliw niya tayo, te.
airport.
Binabaliw niya tayo.
$2 billion will be built by Sands Corp Holdings and
Binabaliw niya tayo.
Ah, playtime.
government subsidies.
Kaya nga, alam ko eh.
New Manila International Airport in Bulacan, which is the first
Alam ko eh. Hindi. A- alam ko naman, kaya ayaw niya pahawak eh.
addressing social and environmental concerns and can be both The airport will be designed by world-renowned urban planner Justin
Wala.
Kaya binatukan ko.
Along with
Nasa sa bunganga ko. Sabi,
rail infrastructure now experiencing
Ah, ah, ako hindi kasi ano,
sabi ko,
that the Philippine
hawakan ko eh.
it's playtime.
government through the Department of Transportation has
Ha?
Hawakan ko kasi ayaw niya.
a railway project cost the country up to $36 billion.
Diha, sabi niya.
Sabi niya, oh, ah, sabi,
Oh, talo siya, milk tea.
The Philippine Rail
Milk tea.
Opa, sabi mo, bubuuin mo.
Oh, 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 bu- hindi mo na buo.
Mga Oh, di, oh, di totoo ako.
Milk tea. Oh, ay, milk tea, chai, chai.
Oh, di totoo ako.
Oh, chai, milk tea.
Totoo, na sabi mo, uto-uto yung mga dalawang kaibigan ko,
Asa na milk tea?
Suburban Rail
oh.
Oh.
Doon ka, kumain ka na. Ano lasa ng ano,
Asa milk tea, chai?
New Clark City to Lipa City in Laguna.
tissue?
Alam ko yan, eh. Kunwari lang yan eh.
Playtime nga eh.
The most ambitious project of urban development in the Philippines is the conversion of 9,450 hectares
Kaya sabi niya, ayaw mo ipahawak.
Sabi niya, sabi niya, lagyan mo, lagyan niyo yung mukha.
Naiwa, naiwanan yung...
become
Nilagyan ko yung dulo.
Ako, ang- hindi eh. Hawakan ko kasi, ginanon ko lang.
Dapat mali ka doon, dapat maliliit muna.
130 Road of Manila, planned for over
Oo, mali.
Hindi kasi
9,800
Kaya, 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 bi- kaya ang binigay mo dito, malaki, oh.
gumanon, eh, kung gumanyan na eh. Alam ko, binilisan ko na.
Hindi niya maano.
Hindi, kasi sa akin, hawakan ko.
Saka hindi ko masy- hindi
Gano'n ko lang.
Mega project costing $14 billion
masyado makita, oh. Madaya kasi ito eh.
Alam ko naman kasi, kasi sabi niya, huwag mong hawakan, di alam ko i ano sa'yo.
housed the satellite government first-class steel will be fully
Kasi ayaw niya ipahawak. Milk, milk tea
Playtime.
Like and share, subscribe kung bago ka pa lang sa aking channel.
namin.
The most ambitious project under Duterte's administration has been
Mag-subscribe ka na, huwag kang mahiya.
Ang ingay mo natutulog.
dubbed as the Philippines Project of the Century.
O, yung ano mo, kalat mo.
Kalat ko daw.
The $7 billion fully underground mass rail transit project, stretching 25 the spur connecting to the Ninoy Aquino
Nanginit ako. Guys, magpaano ka na, ay,
Nakatulog ka?
International Airport.
mag-subscribe naman kayo sa aming mga channel.
Ha?
Hmm, kung ayaw nila, diwag.
In the road and expressway sector,
Ay, sa pilitan.
Laguna Lakeshore Road Network Project is the most expensive road project in the country, costing 177.
Huwag po kalimutan. Bye-bye. Chay Chay TV.